Maligayang pagdating sa aking channel. Anino ng Buhay. Mga kwentong puno ng takot at hiwaga.
Tang mangingisda ang nakasaksi sa hiwaga at panganib na hindi niya kailanman inasahan. Ano ang nangyari sa kagubatang iyon? Ano ang lihim na tinatago ng engkanto? Manatili sa amin at sabay nating tuklasin ang gabing puno ng takot, hiwaga, at kababalaghan na magpapaaligid sa inyong isip hanggang huli. Maginang Engkanto D C Tumakas S V D V Aswang, Kwentong Aswang, True Story. Sa ilalim ng malamlam na liwanag ng buwan, ang kagubatan ng Barangay San Isidro ay tila nababalot ng isang misteryosong katahimikan. Ang mga dahon ng puno ay nanginginig sa malamig na hangin na para bang may mga matang nagmamasid mula sa dilim. Si Aling Rosa, isang matandang mangingisda, ay madalas magkwento tungkol sa isang engkantadong nilalang na tumakas sa mga aswang. Ayon sa kanya, ang engkanto ay may balat na kumikislap sa liwanag ng buwan at mga mata na nagliliyab na parang apoy. Isang gabi, napadpad si Thomas, isang batang mangingisda, sa gilid ng kagubatan habang naghahanap ng nawawalang kambing ng kanyang kapitbahay. Habang naglalakad siya sa makakapal na damo, nakarinig siya ng mga bulong na parang hangin na humahaplos sa kanyang tenga. Biglang, may isang maladyosang liwanag ang sumilay sa gitna ng mga puno. Nakakita siya ng maliit na nilalang na may mahahabang buhok na kumakaway sa hangin at mga pakpak na parang gawa sa ulap. Ito ang engkanto. Ngunit sa kanyang takot, naramdaman ni Tomas ang malamig na hangin at may kakaibang amoy ng lupa at kalawang na bumalot sa paligid. Dito nagsimula ang paghabol ng mga aswang. May mga anino na lumitaw mula sa dilim, may mga matang naglalagablab at mga kuko na tila bakal, naghahangad na hulihin ang engkanto. Ang mga tunog ng kaluskos ng dahon at paghinga ng halimaw ay nagpalakas ng tibok ng puso ni Tomas. Ang engkanto ay mabilis na tumakbo, lumilipad sa mababang sanga, halos dumampi ang kanyang pakpak sa ulo ni Tomas. Hindi niya alam kung saan dadalhin siya ng engkanto, ngunit ramdam niya na kung hindi siya sasama, ito ay mahuhuli ng mga aswang. Pumunta sila sa isang matandang balete tree sa gitna ng kagubatan. Ang mga ugat nito ay parang mga halimaw na abot sa langit, kumikilos at naglalaro sa liwanag ng buwan. Dito, huminto ang engkanto at tiningnan si Thomas, na tila nakikipag-usap sa kanya ng walang salita. Ngunit bago pa man siya makapagpaliwanag, isang malakas na hagupit ng hangin ang dumaan, dala ang mga halimaw na aswang. Sino ang makaliligtas? Sino ang matatakasan ang gabi? Ang kagubatan ay nagiging isang pugad ng mga nilalang na naghahanap ng kanilang biktima, at ang engkanto, kasama si Thomas, ay nakatayo sa pagitan ng buhay at kamatayan, nakatingin sa dilim na unti-unting sumasakop sa paligid. At sa sandaling iyon, isang malakas na sigaw ang pumuno sa hangin, na para bang ang buong kagubatan ay umiiyak sa takot at pangamba. Thomas, nakatayo sa tabi ng engkanto, ay hindi makagalaw sa takot. Ang kanyang mga mata ay nakapako sa dilim, na unti-unting gumagalaw at nagbabago sa mga anino ng aswang.
Ang bawat galaw nila ay may kasamang kaluskos ng mga tuyong sanga, na para bang bawat hakbang ay kumakagat sa lupa. Ang engkanto ay tumingin sa kanya muli, ang kanyang mga mata ay nagliliwanag sa lamig ng gabi. Parang sinasabi nito, sundin mo ako, o mawawala tayo sa dilim. Si Thomas ay huminga ng malalim, ang kanyang puso ay tila sasabog sa dibdib niya, ngunit alam niyang wala na siyang ibang pagpipilian. Habang naglalakad sila, ang mga ugat ng balit tree ay unti-unting bumabalot sa paligid nila. Ang hangin ay puno ng mga bulong ng hindi nakikitang nilalang, at may amoy ng lumang lupa, halumigmig, at isang bagay na matagal ng patay. Biglang, may isang anino ang dumampi sa kanila mula sa kaliwa. Isang aswang, mas malaki kaysa sa iba, ang humarap sa kanila. Ang mga mata nito ay naglalagablab sa dilim, at ang mga kuko ay kumikislap na parang bakal. Nagsimula itong sumugod sa engkanto, ang tunog ng mga hakbang nito ay parang martilyo na tumatama sa dibdib ni Tomas. Ngunit sa halip na tumakas, ang engkanto ay nagpalabas ng isang malakas na liwanag mula sa kanyang katawan. Ang mga pakpak nito ay kumikislap at ang hangin sa paligid ay parang nagliliyab sa init ng enerhiya nito. Ang aswang ay umatras, tila nasaktan at naguguluhan sa kakaibang liwanag na bumabalot sa kagubatan. Si Thomas ay nakatingin, ang kanyang bibig ay halos hindi makagalaw sa panggulat. Ang engkanto ay lumipad pataas, patungo sa mas makakapal na kagubatan, at si Thomas ay tumakbo sa likod nito, sinusubukang makasabay. Ngunit sa bawat hakbang, naramdaman niya ang malamig na kamay ng dilim, na tila humahawak sa kanyang paa, sinusubukang hilahin siya pabalik. Nang marating nila ang isang maliit na ilog sa gitna ng kagubatan, huminto ang engkanto at tumingin sa kanya. Ang tubig sa ilog ay kumikislap sa liwanag ng buwan, ngunit may mga anino na gumagalaw sa ilalim nito, na parang may nagbabantay sa kanilang bawat galaw. Ang engkanto ay bumaba sa pampang, at tumingin sa dilim na tila nagbabantay sa kanila mula sa kabilang pampang. Hindi pa tapos ang gabi, ang bulong ng engkanto ay parang isang mahihinang tinig sa isip ni Tomas. Sa likod nila, naramdaman ni Tomas ang paglapit ng mas maraming anino, at isang matinding lamig ang bumalot sa kanyang katawan. Ang kagubatan ay nagiging isang buhay na nilalang, puno ng mga matang nagmamasid, naghihintay ng kanilang pagkakamali. At sa sandaling iyon, may isang malakas na kaluskos mula sa itaas ng puno. Ang mga sanga ay bumagsak, at isang halimaw ang humarap sa kanila, mas malaki at mas malupit kaysa sa lahat ng nakita nila. Ang engkanto ay tumigil sa lugar nito, ang liwanag mula sa kanyang katawan ay kumikislap ng mas matindi, at ang kagubatan ay tila huminto sa paghinga, nag-aabang sa kanilang susunod na kilos. Ang halimaw sa tuktok ng puno ay tumingin sa kanila gamit ang mga matang naglalagablab sa dilim.
Ang bawat paghinga nito ay parang pag-ugong ng bagyong paparating. Ang lupa sa ilalim ng kanilang paa ay nanginginig sa bawat galaw ng halimaw, at ang mga dahon sa paligid ay nagsimulang umikot sa hangin. Si Thomas ay niyakap ang kanyang takot, pinilit na huwag bumitaw sa kamay ng engkanto. Ang malamig na hangin ay sumalpok sa kanyang mukha, dala ang amoy ng lumang lupa at nabubulok na kahoy. Sa paligid nila, ang mga anino ng kagubatan ay nagiging mas makapal, na parang naghihintay ng kanilang pagkakamali. Biglang, ang engkanto ay lumipad pataas, at si Thomas ay napilitang sumunod. Ang ilog sa ilalim nila ay kumikislap sa liwanag ng buwan, ngunit may mga anino na umaalon mula sa tubig, sumusunod sa bawat galaw nila. Nararamdaman ni Thomas ang malamig na kamay ng dilim, tila humahawi sa kanyang balikat, sinusubukang hilahin siya pabalik sa kagubatan. Ngunit bago siya mahulog sa takot, ang engkanto ay naglabas ng isang malakas na sigaw na parang kidlat, na nagpasabog ng liwanag sa buong kagubatan. Ang halimaw sa itaas ng puno ay umatras, natataranta sa liwanag, ngunit hindi pa rin sumusuko. Naririnig ni Tomas ang tunog ng mga paa nito sa mga sanga, at ang mga kuko ay kumikislap na parang bakal na handang pumutok sa kanyang laman. Ang engkanto ay lumipad patungo sa isang lumang kubo sa gitna ng kagubatan. Si Thomas ay humabol, tumatakbo sa putik at basang damo, bawat hakbang ay tila nagpapabilis ng tibok ng kanyang puso. Ang ilog sa kanilang kanan ay kumikislap sa liwanag ng buwan, at mula sa ilalim nito, may mga matang sumisilip, nagmamasid sa bawat galaw nila. Nang marating nila ang kubo, ang engkanto ay bumaba sa sahig nito, at ang kanyang liwanag ay bumalot sa buong paligid. Ang mga anino ng kagubatan ay umatras ng kaunti, ngunit alam ni Tomas na hindi pa tapos ang gabi. Ang hangin ay humihip ng malakas, at may mga tinig na dumadagundong mula sa mga puno, mga bulong na nagbabala sa kanila ng panganib na paparating. Biglang, isang napakalaking anino ang bumagsak mula sa itaas, bumagsak sa sahig ng kubo na parang lindol. Ang engkanto ay tumayo, ang mga pakpak nito ay kumikislap ng mas maliwanag, at ang hangin ay puno ng enerhiya na parang apoy at yelo na magkahalo. Si Thomas ay nakadapa sa lupa, ang kanyang puso ay para bang titigil sa bawat saglit. Sa likod nila, naramdaman niya ang mas maraming nilalang na papalapit, at ang kagubatan ay tila nagiging buhay, naghihintay sa kanilang pagkakamali. Ang engkanto ay tumingin sa kanya muli, ang mga mata nito ay puno ng pangako at babala. Hindi pa tapos ang gabi, ang bulong nito ay tumagos sa isip ni Thomas. Sa sandaling iyon, ang kagubatan ay nanahimik, ngunit alam nilang ang susunod na sandali ay magdadala ng isang labis na panganib, isang labis na hamon sa kanilang buhay at kaluluwa. Sa loob ng lumang kubo, ang hangin ay bumabalot sa kanilang mga katawan na parang yelo. Ang mga kahoy ng sahig ay nanginginig sa bawat paghinga ng engkanto, at ang amoy ng basang lupa at lumang kahoy ay pumupuno sa ilong ni Tomas.
Ang liwanag mula sa engkanto ay kumikislap, pumapailaw sa mga anino ng kagubatan na sumisilip sa bawat bintana at bitak ng pader. Biglang, may malakas na kaluskos mula sa likod ng kubo. Isang hanay ng mga aswang ang lumitaw mula sa dilim, mas maraming at mas mabagsik kaysa sa anumang nakita ni Tomas. Ang kanilang mga mata ay naglalagablab at bawat galaw ay sinamahan ng ungol na puno ng galit at gutom. Si Tomas ay tumayo, nanginginig ang mga tuhod. Nararamdaman niya ang malamig na hangin na dumampi sa kanyang mukha, dala ang amoy ng nabubulok na karne at putik. Ang engkanto ay lumipad pataas, ang mga pakpak nito ay kumikislap na parang apoy sa dilim, at isang malakas na sigaw ang lumabas mula sa kanyang bibig. Ang sigaw ay sumabog sa paligid, at ang mga aswang ay umatras ng kaunti, tila nasaktan at naguguluhan sa kakaibang enerhiya. Ngunit hindi pa rin sila sumusuko. Mula sa dilim, naramdaman ni Tomas ang isang malamig na kamay na humahaplos sa kanyang balikat, sinusubukang hilahin siya pabalik sa kagubatan. "Sumunod ka sa akin," ang bulong ng engkanto ay parang hangin na sumasagi sa kanyang tenga. Si Tomas ay humabol, tumatakbo sa sahig ng kubo na basa at madulas. Sa bawat hakbang, naririnig niya ang mga kuko ng aswang na kumikiskis sa kahoy, papalapit sa kanilang likuran. Biglang, ang engkanto ay lumipad palabas ng bintana, patungo sa isang mataas na puno sa gilid ng ilog. Si Tomas ay sumunod, halos mahulog sa putik ng pampang. Ang ilog ay kumikislap sa liwanag ng buwan, ngunit may mga anino mula sa ilalim nito na umaaligid sa kanilang paligid, sumusunod sa bawat galaw. Nang marating nila ang puno, ang engkanto ay huminto sa isang sanga, ang liwanag nito ay sumabog sa paligid, nagpapakita ng lahat ng detalye ng kagubatan na dati ay natatabunan ng dilim. Ang mga aswang ay umatras ng kaunti, ngunit may isa na mas malaki at mas mabagsik kaysa sa lahat, humarap sa kanila mula sa pampang ng ilog. Ang engkanto ay tumigil at si Tomas ay naramdaman ang tensyon sa hangin, parang ang buong kagubatan ay humihinga, naghihintay sa susunod na kilos. Sa sandaling iyon, may isang malakas na hagupit ng hangin na nagmula mula sa dilim ng kagubatan. Ang mga sanga ng puno ay nagsimulang bumagsak, ang ilog ay kumulog ng mas malakas, at ang halimaw na nasa pampang ay nagsimulang sumugod. Ang engkanto ay lumipad ng mas mabilis, ang liwanag mula sa katawan nito ay kumikislap at nagiging parang pader ng enerhiya sa paligid nila. Si Tomas ay nakatingin, ang puso niya ay parang titigil sa bawat saglit, habang nararamdaman niya ang panganib na hindi pa tapos, na mas malaki at mas mabagsik pa kaysa sa anumang nakita niya. Ang halimaw sa pampang ng ilog ay humarang sa kanila, ang mga matang naglalagablab ay naglalabas ng init sa malamig na gabi. Ang tubig ng ilog ay kumikulog sa kanilang paligid, tila may buhay na umiikot sa bawat alon.
Ang mga anino mula sa kagubatan ay sumisilip mula sa mga puno, bawat isa ay handang sumugod sa sandaling may pagkukulang si Tomas o ang engkanto. Si Tomas ay huminga ng malalim, ang kanyang mga tuhod ay nanginginig sa pagod at takot. Ang engkanto ay lumipad patungo sa hangin, ang mga pakpak nito ay kumikislap ng maliwanag na liwanag, na para bang nagbubuo ng pader sa pagitan nila at ng halimaw. Ang hangin ay nagiging malakas, ang mga dahon at sanga ay umiikot, at ang amoy ng basang lupa at kalawang ay pumupuno sa paligid. Biglang, isang malakas na sigaw ang pumuno sa kagubatan. Isang pangkat ng mas malalaking aswang ang lumitaw mula sa dilim, halos sabay-sabay, na parang nagbabadya ng isang malupit na pag-atake. Ang mga kuko nila ay kumikislap sa liwanag ng buwan, at ang kanilang mga ungol ay pumupuno sa buong kagubatan, nagdudulot ng pangamba sa puso ni Tomas. Ngunit bago pa man sila makalapit, ang engkanto ay lumipad pababa sa gitna nila. Ang liwanag mula sa katawan nito ay sumiklab, at parang isang pader ng enerhiya ang bumalot sa paligid nila, pinipigilan ang bawat galaw ng aswang. Ang hangin ay humihip ng mas malakas, at ang mga dahon ay umiikot sa hangin, parang mga spiral na sumusunod sa bawat galaw ng engkanto. Si Tomas ay nakatingin, halos hindi makagalaw sa takot. Ang halimaw sa pampang ng ilog ay hindi sumusuko. Ang bawat hakbang nito ay sumasabog sa lupa, bawat galaw ay parang lindol na nagbabalisa sa paligid. Ang engkanto ay lumipad pataas, sinusubukang iwasan ang mga sanga at hinahabol ang mas malalaking aswang. Ngunit sa kabila ng liwanag ng engkanto, ang mga aswang ay tila hindi natitinag. Isang napakalaking nilalang ang biglang sumugod mula sa dilim, mas malaki at mas mabagsik kaysa sa lahat ng nakita nila. Ang mga mata nito ay naglalagablab na parang apoy, at bawat galaw nito ay nagdudulot ng tunog ng kaluskos at pagyugyog ng lupa. Ang engkanto ay huminto sa hangin, nakatingin sa halimaw. Si Tomas ay naramdaman ang malamig na hangin na bumabalot sa kanyang katawan, at narinig ang tunog ng kanyang sariling tibok ng puso na nagiging mabilis at malakas sa takot. Ang kagubatan ay nanahimik, para bang humihinga, nag-aabang sa susunod na kilos ng dalawang nilalang. At sa sandaling iyon, may isang malakas na pagyanig mula sa lupa. Ang ilog ay kumulog ng mas malakas, ang mga sanga ng puno ay bumagsak sa paligid, at ang halimaw ay sumugod ng may buong lakas. Ang engkanto ay kumikislap sa liwanag, lumilipad pataas, at si Tomas ay naramdaman ang pangamba ng isang panganib na mas malupit at mas malapit kaysa sa anumang inaasahan niya. Ang halimaw ay sumugod ng walang awa, ang bawat hakbang nito ay bumabalik sa lupa na parang isang malakas na dampi ng bagyo.
Ang mga kuko nito ay kumikislap sa liwanag ng buwan, at ang mga ngipin ay naglalabas ng mahahabang tunog ng gutom at galit. Si Thomas ay nakatayo sa pampang ng ilog, nanginginig, at ang kanyang mga mata ay nakaabot sa engkanto, na parang nagtanong kung ano ang susunod na gagawin. Ang engkanto ay lumipad pababa, at ang liwanag mula sa katawan nito ay nagliwanag ng mas matindi, na bumabalot sa lahat ng anino sa paligid. Ang hangin ay umiikot sa paligid nila, humihip ng malakas, dala ang amoy ng lumang lupa at kahoy na nabubulok. Ang mga dahon at sanga ay umiikot sa hangin, parang nagiging isang malakas na pader na pumipigil sa paglapit ng halimaw. Ngunit ang halimaw ay hindi sumusuko. Ito ay sumugod ng mas mabilis, ang katawan nito ay kumikilos na parang malakas na bagyo. Ang engkanto ay lumipad pataas, at ang liwanag nito ay nagiging parang mga kidlat, sumusuntok sa dilim ng kagubatan. Si Thomas ay huminga ng malalim, nararamdaman ang malamig na kamay ng dilim na humahaplos sa kanyang balikat, sinusubukang hilahin siya pabalik. Biglang, ang engkanto ay bumagsak pababa mula sa hangin, tumapat sa harap ng halimaw. Ang dalawang nilalang ay nagharap sa isa't isa, ang kagubatan ay tila humihinga sa tensyon. Ang mga anino mula sa kagubatan ay sumisilip mula sa mga puno, ang bawat isa ay nag-aabang sa kinalabasan ng labanan. Si Thomas ay nakadapa sa lupa, ang puso niya ay parang titigil sa bawat saglit. Nararamdaman niya ang malamig at mabigat na presensya ng halimaw sa paligid niya, at ang liwanag ng engkanto ay parang tanging sandata laban sa dilim. Ang engkanto ay tumingin sa kanya muli, ang mga mata nito ay nagliliwanag, puno ng babala at pangako. Sa sandaling iyon, may isang malakas na alon ng hangin na dumaan, na parang isang sigaw mula sa kalikasan. Ang mga sanga ng puno ay bumagsak, ang ilog ay kumulog ng mas malakas, at ang halimaw ay sumugod ng may buong lakas. Ang engkanto ay lumipad pataas, at ang liwanag mula sa katawan nito ay kumikislap ng mas matindi, nagbabalot sa paligid ng enerhiya na parang apoy at yelo na magkahalo. Si Thomas ay naramdaman ang malakas na tibok ng puso niya sa dibdib, habang ang kagubatan ay nanahimik sa kakaibang tensyon. Ang mga aswang ay tila huminto sa kanilang galaw, nag-aabang sa kinalabasan ng labanan, at ang engkanto ay nakatayo sa gitna ng liwanag, handang harapin ang panganib. At sa sandaling iyon, may isang malakas na sigaw mula sa kagubatan, na parang ang buong gabi ay sumigaw ng takot at galit. Ang halimaw ay sumugod ng mabilis, ang engkanto ay lumipad pataas, at si Thomas ay naramdaman ang panganib na mas malapit kaysa sa anumang inaasahan niya. Ang kagubatan ay tila nabubuhay, bawat sanga at ugat ay nagbabantay, at ang hangin ay puno ng enerhiya na hindi niya maintindihan. Ang engkanto ay lumipad ng mabilis pataas, ang liwanag mula sa kanyang katawan ay sumabog sa paligid, na tila isang araw na sumisikat sa gitna ng dilim ng kagubatan.
Ang halimaw ay umatras, natataranta sa tindi ng enerhiya, at sa wakas ay nawala sa mga anino, naglaho sa dilim ng kagubatan. Si Thomas ay huminga ng malalim, ang kanyang katawan ay nanginginig sa pagod at takot, ngunit ramdam niya ang kaligtasan sa bawat hibla ng kanyang laman. Sa pagdampi ng liwanag ng buwan sa kanyang mukha, nakita niya ang engkanto, nakatayo sa pampang ng ilog, parang isang bantay na nagbabantay sa hangganan ng tao at engkanto. Ngumingiti ito kay Thomas, at sa isang mahiwagang saglit, naglaho ito sa liwanag, iniwan siya sa katahimikan ng kagubatan. Si Thomas ay umupo sa putik ng pampang, humahawak sa kanyang dibdib, at naramdaman ang malamig na hangin na tila humihip ng payapa. Naisip niya ang mga kwento ng kanyang lola, tungkol sa mga nilalang ng kagubatan, tungkol sa kababalaghan na lumalagpas sa mata ng tao. Ngunit ngayon, napatunayan niya ang hiwaga at tapang, at ang pakiramdam ng takot ay napalitan ng paggalang at pasasalamat. Habang siya ay tumayo at dahan-dahang naglakad pabalik sa baryo, narinig niya ang mga huni ng kuliglig at ang malumanay na agos ng ilog, na tila binabati siya sa kanyang paglalakbay. Ang gabi ay maningning, puno ng misteryo, ngunit may aral na iniwan: sa bawat dilim, may liwanag, sa bawat panganib, may tapang, at sa bawat kwento ng engkanto at aswang, may paalala sa atin. Ang ating kultura at paniniwala ay nagpapatibay sa ating loob sa harap ng hindi maipaliwanag na kababalaghan. Si Thomas ay naglakad papasok sa baryo, dala ang alaala ng gabi na iyon, isang gabi ng takot, hiwaga, at kababalaghan. At kahit sa kanyang pag-uwi, alam niya na ang engkanto ay mananatiling bantay, at ang kagubatan ay hindi lang puno at ilog, ito ay tahanan ng kwento, ng hiwaga, at ng mga aral na bumabalot sa puso ng bawat Pilipino.